Eto na, muling tayo, Bagyong Carina. Magkasunod na bagyo. Eto na, kay Carina na tayo. Ganito ang dinulot niyang baha at dilubyo. Parang sabi nga nung iba, mala Ondoy. Pero ang sabi nung mga tao, ang Ondoy daw ay lumilitaw every 10 years. Ganong bagyo, every 10 years daw. Pero ngayon, lahat na ng bagyo ay ganun na. Parang pwede nating idikit na ito sa pag-init ng mundo, no? Climate change, dahil mas mainit yung dagat, mas malakas ang puwersa nito para maging bagyo. Mas malakas ang ikot niya. So, ito na nga nangyari, maraming lumubog, maraming negosyong naistorbo at maraming buhay na rin ang nawala. Walo. Walo sa mga landslide, sa mga baha, paggiba ng bahay, lalo na yung mga nasa tabi ng dagat. Ito sa Marikina, tignan nyo naman, oh. Pati yung giraffe na rebulto, kinalahati na. Mga malls, mga hotels, mga condominium mismo, mga mamahaling bagay nasisira, mga motor, lalo na yung mga nasa yung makeshift na bahay, mga squatter sa tabi ng mga estero. Kawawa. Tapos yung mga struktura, hindi nila kaya talaga ang puwersa ng nature. Talagang bibigay talaga sila. Ito, simbahan, no? So, lahat apektado, biglaan. Dito rin sa amin eh, hanggang bewang daw kanina eh. Pero never pang nagbaha sa amin ng ganun dito. Ito yung mga nagigiba, oh. Mga nagigibang structure, mga pader. Kailangan i-rescue. Ito yung mga aerial shots na nakita natin sa internet. Talagang, kasi alam nyo, totoo niyan yung sa may Marikina River, floodway yun eh, spillway. Spillway, Provident Village. Matagal na ako nag-vlog dyan eh. Spillway yan, talagang kakainin ng nature yung pwesto niya. Ito naman yung sinasabi ko sa inyo, meron din akong vlog recently dyan about the Marikina Upper River Basin. Ginawa, alam nyo kung bakit ginawa yung Marikina Upper River Basin na yun? Ginawang forest reserve. Kasi nga, yun ang solusyon natin dun sa Ondoy. Ayaw na nating mangyari yun. Kaya ang ginawa, yung Upper Marikina River Basin ay sinarado sa komersyo. No, hinawakan ng gobyerno yun. Pero madaling makalimot ang tao eh. Tapos yung mga negosyante talagang mga sutil, no? Talagang pinapatagal lang nila yung panahon para makalimutan yung Ondoy. Pero bumabalik at bumabalik siya eh. Ngayon, nagtatayo na naman sila doon sa Upper Marikina Basin. Kaya wala na naman sasalo dito sa mga tubig ulan na ganito. So paulit-ulit lang tayo, no? Kaya minsan maiisip mo eh, matalino ba talaga tao? O talagang Mas yung pagtawag ng ano ba, yung kayamanan, yung pagtawag ng salapi, no? Yun ang kahit anong level pa ng tao yan, kung mayaman, middle class, eh, lalo na yung mahirap, talagang sa salapi pa rin sila nakatuon. Hindi actually sa kalikasan o sa nature, no? Parang inaantay lang talaga nila yung mga dilubyo na ganito. Makikita mo nga dito mga sa may amin, eh, meron kami mga ang lalaking kanal eh, to hold everything in place. Pero nilagyan to ng poste, ng kuryente sa mismong kanal. Sinarado nila yung kanal. Ngayon, baha-baha rito sa may amin ngayon dahil doon. So, mapapaisip ka, no? Bakit ganun ang naisip nila, no? Parang sentido komon na hindi dapat, di ba? Parang naalala niyo yung PWD ramp, di ba? Na ang tarik-tarik pero pinagtatanggol pa, di ba? So, mga ganong bagay, no? Mapapaisip ka talaga, no? Kung hanggang saan ba talaga ang diskarte ng tao. So, ingat na lang tayo, ha. Ang balita ngayon, yung bagyo ay palabas na. Palabas na siya ngayong gabi. Papunta na siya ng Taiwan itong madaling araw, no? Pero asahan nyo na na sunod-sunod na ito. Sunod-sunod na itong mga ganitong malalakas na bagyo. Nasa letter C pa lang tayo, diba? Abakada. Nasa C pa lang tayo. So, pasimula pa lang ng typhoon season, ganito na ang inabot natin. So, ingat na lang at tingnan natin kung may pag-asa pa talaga. Kung may pag-asa pa talaga o huli na. Kasi, hindi mo na alam kakampi mo sa kalaban eh. Dahil, malakas talaga ang tawag ng salapi. Kaya nagagawa nilang lahat ng gusto nila sa ating mga kabundukan. Peace, brothers, peace.